Hello guys, magandang hapon po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan guys, i-update ko po kayo sa baka ko po na nabili sa online. Ito po yung pinakita ko na payat, mainang mag-supply ng gatas. So ngayong hapon po, nakita ko po at may good news po ako, naglalandi na po ulit siya. So kung mapapansin nyo po yung baka guys, tumaba na po at yung anak niya lumaki na, tapos yung mga dede niya, ayan, kung mapapansin nyo sa likuran, nagkaroon na po ng laman. So ngayong hapon po na ito, i-update ko po kayo at uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano i-artificial at kung ano yung mga dapat na ihanda kapag ka nagpapa-artificial po kayo ng baka. So stay tuned lang guys.
A few moments later.
Ayan na nga guys, uh, yung nabili ko po sa online na pinakita ko po sa inyo na payat na uh, mainam mag-supply ng gatas. So ayan na po yung ano niya ngayon, yung mga dede niya, nagkaroon na po talaga at uh, tumaba na po siya. So kaya ngayon nakalagay po siya sa ipitan. Naglalandi po siya guys. Tingnan niyo po yung ayan o, yung tumagas sa puwerta niya. So hindi ko napapakita yung puwerta niya kasi bawal po yun. So inaantay ko na lang po yung uh, mag-artificial. Uh, kasi wala na po kaming bulugan, kaya ipapa-A I ko na lang po. So ayan guys, yung update po sa kanya. Ayan po yung mga tatak niya, oh, kung mapapansin niyo po. So tumaba na siya guys, kaya naglandi na. So tansya ko nasa going four months na po yung anak niya. So yung anak niya guys, nandun naka ano doon sa may mga maluwag na pwesto doon, nakakawala po kasi siya. So ano nga ba yung mga dapat na ihanda kapag ka magpapa-artificial ka? So ito, meron po tayong balde na may tubig, malinis na tubig, yan, cold water. Tapos kuha daw po tayo ng tabo, tapos sabon, at saka mainit na tubig. So aantayin ko na lang po yung mag-artificial, sabi niya po on the way na daw po siya. So ipapakita ko po sa inyo mamaya guys kung paano niya uh, sasalpakan yan. Tapos tatanong ko po sa kanya after ma-A I kung ano yung dapat gawin.
Ayan, para makakuha po kayo ng idea guys. Kaya stay tuned lang po guys. Panoorin nyo po yung video na to guys. Makakuha po kayo ng idea. Lalo na po sa mga baguhan na mga walang bulugan. Ganito po yung uh, dapat nyong gawin kapag ka nagpapa-artificial po kayo. Kailangan meron po kayong ipitan. Nakaready na po yan. Tapos yung mga pinapahanda po ng nag, nag-A I, yung bet, bet po natin. So mamaya guys, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung gagawin. So eto na po yung bet. Ayan, parating na po siya. Kung mapapansin nyo po guys, ayan. So ipapakita ko po sa inyo kung paano niya artificial yan. Ayan guys, ang magaling nating bet. Uh, sasalangan na po yan. Ayan, ganyan po yung ginagawa kapag nagpapa-artificial po kayo. Tinatanggal yung dumi sa katawan bago salangan. So ayan, naglalandi po, sasalangan na.
Hmm.
Oh, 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 Maggie, tahimik ka lang para mabuntis ka na ulit.
Dapat pabulan mo.
Hmm.
May pabulan bisa ano pag nag
So ayan, dalawang beses siyang sasalangan ng ating bet. Oh. Pagkatapos ma-artificial bro, ano yung dapat gawin? Pwede bang pakainin to?
Pwede na siya. Oo, pwede na siya. Walang problema, wala nang bawal dyan.
Hmm. Oh, yan. Kapag uh, tapos na artificial, wala naman daw pong bawal. So sa mga subscriber ko po na nagtatanong, ayan. Narinig niyo po yung ating bet. Pwede siyang isoga. At pwede rin painumin bro.
Pwede.
Oh, ayan, pwede daw po bro. Uh, pwede daw po mga guys. Oh, ayan. Bali dalawang salang ang kanyang gagawin. Sana magtuloy. Ayan. So ganyan po kapag uh, nagpapa-artificial po tayo, kailangan naka may ipitan po kayo at naka-ready na po yung mga gagamitin. Ayan po yung mga ginamit. Ayan. So pangalawang salang na tayo guys. Ayan na. Para matapos na po ito. Panoorin nyo lang guys.
Hanggang, hanggang malati rin makanya, ganito bro. Wala naman tayo mapanganak.
Hmm. Oo.
Kaya mula pa bulog, dapat na rin pa na artificial bala mag-crossbreed.
Hmm. Ayan. Kapag ka, ayan, walang hindi malahi yung baka nyo, ipa-artificial nyo po para mag-upgrade.
Hmm.
Tumaas po yung lahi ng inyong alagang baka.
So ayan guys, malapit na pong matapos. Ayan. Okay na. Tapos na, Maggie. Ayan, thank you.
Sabi niya, yan bro, sa sila na
Oh.
One hour later.
So ayan guys, ah, tapos na pong na-artificial si Maggie. So napansin nyo naman po at nakita nyo po kung ano yung ginawa ng ating vet. So tinanong ko po yung vet kasi ayan, madalang lang po ako magpa-artificial ng baka. So may nagtatanong po kasi kapag katapos daw na artificial ng baka, pwede daw pakainin, painumin. So ayan ang sagot po ng ating vet, narinig nyo po kanina, pwede daw pong painumin at pakainin. So wala daw pong problema. So after nito, maghihintay po tayo ng eighteen to twenty-four days kapag ka may lumabas po sa puwerta niya na malinaw. So ibig sabihin, hindi po nakakuha ang ating alagang baka. So ang gagawin po natin, tatawagin po natin ulit yung vet at uh, sasalangan nyo po ulit. So dito guys, hindi ko lang po alam sa inyo, dito sa Pampanga, ang binayad ko po sa vet ay five hundred pesos. So hanggang dito na lang guys, sana nakakuha po kayo ng konting idea. So kung meron po kayong katanungan sa mga baka, so pwede nyo po akong uh, kontakin or i-P M sa aking uh, Facebook account, Jefferson Castro. Ayan, ipapakita ko po yung profile ko sa F B account ko. Pwede po kayo mag-send ng mga picture, video para malaman po natin kung ano nyo yung, kung alin po yung uh, gusto nyo itanong para masagot po natin ng maayos. Kasi sa Y T ko o YouTube, hindi po tayo pwede mag-send ng picture or video doon. So sa F B account ko po or sa Messenger, pwede po. So hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat po sa, sa inyong suporta at panonood. Shoutout po sa inyong lahat. At uh, palagi po tayo mag-iingat and God bless po. So hanggang dito na lang po. Bye-bye!